21,000 worth of balayage, pero ganito na yung itsura ng kanyang hair after ilang months. After nga niyang magpa-balayage, nag-dry, na-damage at nagbuhol-buhol ang kanyang buhok, mga sis. Pero doon sa 21K worth of balayage, mga sis, kasama na daw doon yung aftercare kit. At pinagawa niya ito sa isang kilalang salon dito sa Metro Manila, mga sis. At kahit gaano talaga kasikat or kamahal yung binayad natin sa ating hair services, kapag hindi ito naaalagaan, talagang magko-cause ito ng so much damage, dryness sa ating buhok, lalong-lalo na kapag bleach din ang pinagawa natin or balayage. In the long run, talagang nagda-dry up siya ng husto. At kahit anong hair services ang pinapagawa natin, mga sis, maparebond man yan, bleach, balayage, or mamahaling salon, or kahit hindi kilalang salon, kapag hindi naaalagaan ng husto yung buhok natin, talagang mag-dry ito in the long run. So bali, ang ipapagawa nga ng ating client for today's video, mga sis, ay magpapatouch up hair color siya, then magpaparebond na din dahil buhaghag ang kanyang buhok at dry nga. So yung una kong ginawa dito, mga sis, ay nag-touch up hair color muna ako bago ako nag-proceed sa rebonding process. Gusto nga rin ng ating client na papalitan na yung dati niyang hair color, pero hindi na ako nag-suggest, mga sis, dahil lalo lang yan magda-dry at madadamage, lalo pa't magre-rebond pa kami sa kanyang buhok. And after nga makulayan yung pinaka-regrowth hair niya, mga sis, pinabanlawan namin, then nag-proceed na kami sa application ng rebonding cream number 1. After nga siya ma-applyan ng rebonding cream number 1, mga sis, hindi ko na siya masyadong binabad ng matagal, like 5 to 10 minutes lang siya. After nyan ay pinabanlawan ko na rin siya agad. At ito na nga, mga sis, nabanlawan na natin yung buhok ng ating client. After nyan ay papatuyuin na natin at ito naman yung naging result ng kanyang hair after rebonding 1. After nga namin mapatuyo yung buhok ng aming client, mga sis, ay syempre nag-proceed naman kami sa pag-hair iron ng kanyang hair. Bali, gumamit nga lang ako dyan ng pinakamababang hair temperature ng ating hair iron. Bali, 160 degrees Celsius nga lang yung ginamit natin dyan dahil nga yung buhok ng ating client is damaged na at hindi natin kinakailangan gumamit ng mataas na heat temperature dahil lalo lang ito magko-cause ng so much dry. As in dry. Charot. At pagkatapos nga namin siyang plantsahin, mga sis, ito na yung naging resulta ng buhok ng aming client. Straight and shiny na siya. Pero syempre kapag nabanlawan yan, babalik din yan sa pagiging kulot and dry. Sabi nung nanonood na hindi tinapos yung video. Charing! <laughs> At syempre pagkatapos namin siyang plantsahin, mga sis, pinahinga lang namin ng 10 minutes. After nyan ay sinunod namin in-apply yung kanyang neutralizing cream. Binabad lang nga namin ng 20 minutes yung neutralizing cream dyan at pinabanlawan namin at sinunod namin in-apply yung kanyang keratin treatment. Binabad lang din namin ng 30 minutes yung keratin treatment. Then nag-proceed na kami sa pagbo-blow dry or pagpapatuyo ng buhok ng aming client. Sa puntong ito, mga sis, binoblow dry na nga natin yung buhok ng ating client at makikita na natin dito yung partial result sa buhok ng ating ni-rebond.
At dito nga sa pagbo-blow dry mga sis, makikita natin kung naging successful nga ba yung ating pagre-rebond or lalo lang natin nasira yung buhok ng ating client. At pagkatapos nga natin yang patuyuin mga sis, papadaanan natin yan ng pang last iron at tingnan naman natin yung kanyang naging final result. Okay mga sis, so ito yung before ng ating client's hair bago natin siyang ni-rebond. At ito naman yung final result sa ginawa nating touch-up hair color, rebond and treatment mga sis. So trinim out ko lang yung mga dulo, hindi siya nagpagupit ng mahaba or hindi niya pinabawasan ng mahaba dahil masyado na daw mahal yung binayad niya dyan sa kanyang buhok. And so far nagawan ko rin naman ng paraan yung buhok niyang nagbubuhol-buhol na mga sis. So ito na, shiny, straight, and soft na yung kanyang hair. And syempre check naman natin yung kanyang after wash result na inaabangan natin lahat. At ito nga yung ating client's feedback mga sis. So sabi niya, "Hi po, grabe, gustong gusto ko talaga, worth it ang pagpunta ko dyan. Hindi talaga ako nagkamali ng pagpili. Keep up the good work, guys." Ayan. So panoorin naman natin yung video ng kanyang hair after nga niyang mapaliguan.
Masyadong
Ito po siya nung naliguan.
Bait mo naman. Nako.
So what do you think, guys? Comment your thought below. And that's it for today's video. Thank you for watching and see you in my next one. Bye!